So hi guys, so for today's video mga ka-showing ay uh, pupunta po tayo dito po sa rest house po ng isa sa mga kilala po ng uh, Baybay City mga ka-showing. So pagkatapos po namin dito sa rest house po niya ay pupunta po kami sa Lintaon Peak na isa po sa mga uh, tourist spot, no? O yung isang tourist attraction dito po sa Baybay City mga ka-showing. So bago po tayo dyan, kung bago lang po kayo sa aking channel ay huwag niyo po sanang kalimutan mag-subscribe at click the notification bell, i-bell on nyo na para updated kayo lagi sa mga bago kong upload na video. So tara, let's go! Ikutin natin ang rest house po nila ni uh, uh, Sir Edgar Ompoy po mga ka-showing. Tara, let's go! So ayan guys, andito po tayo sa taas po ng uh, terrace po nila, no? Kung saan nakikita po natin ang uh, proper ng Baybay City mga ka-showing. Kung dito po tayo sa taas, so tingnan po natin, no? Tanaw na tanaw natin yung dagat at saka yung proper po ng Baybay City mga ka-showing. So ayan po, nakikita nyo po, napakaganda po ng kanilang pwesto, no? Dati po ay uh, uh, kakahuyan po ito, no? Masukal po ito. So simula po ng uh, na uh, uh, develop po ang uh, Lintaon Peak ay uh, dinevelop din po ito ni Sir Edgar yung uh, kanilang uh, nabili pong lupa dito. So kaya naging ganito na po kaganda yung uh, pwesto po nila dito. So ay kung nakikita nyo po mga ka-showing, ayan po, oh, talagang uh, tanaw na tanaw po natin, no? At uh, napakaganda po ang paligid and, uh, kung uh, titingnan po natin. So at syempre, pagkatapos po natin dito sa rest house po nila ay pumunta po kami dito sa Linta, Lintaon Peak mga ka-showing, na isa po sa mga for uh, ano po, tourist spot po dito sa Baybay City Leyte mga ka-showing. So number one po ito na, na pinapasyal po sa lahat mga ka-showing, no? Marami pong taong namamasyal talaga dito, lalo-lalo na po pag tuwing sasapit po ang gabi dahil pinapailaw na po nila yung sixteen blossom flowers na rose po. Iyan po ang dinada, dinarayo po talaga ng mga turista dito sa Lintaon Peak mga ka-showing. So ayan mga ka-showing, no? Papunta na po tayo doon sa entrance po, no? Sa bungad pa lang mga ka-showing, na kung nakikita nyo po ay tanaw na tanaw talaga ang proper po ng Baybay City mga ka-showing. So bago po tayo dyan umikot ay dadaan muna tayo sa entrance fee mga ka-showing. So mayroon po silang entrance fee na twenty pesos po per head mga ka-showing. So sulit na sulit talaga yung twenty pesos mo po pag kayo po ay nakapasok po dito sa Lintaon Peak mga ka-showing.
So ayan po mga ka-showing, no? Pagkatapos po natin magbayad ng entrance fee, ay uh, siyempre maglalakad na po tayo upang makita po natin ang buong uh, kagandahan po ng Lintaon Peak mga ka-showing. Kung nakikita nyo po, meron pong uh, malaking rebulto po ng uh, Immaculada Concepcion mga ka-showing, no? Na nakaharap po sa proper po ng Baybay City, Leyte. Isa din po yan at kasama po yan dito sa Lintaon Peak na dinarayo po ng mga tourist mga ka-showing. Siyempre dito tayo sa baba dadaan, no, mga ka-showing, no? Kung saan malapitan po natin na makita ang uh, sixteen thousand uh, flowers, no? Rose flowers blossom dito po sa Lintaon Peak mga ka-showing. So ayan po yung makasama ko. Nauna na po, talagang excited na po sila. So ayun guys, finally ay nakita na po natin ang sixteen thousand na blossom, no? Roses, red roses po ng Lintaon Peak mga kasyowing. Ito po ang dinarayo po dito ng mga turista mga kasyowing na makita lang po ito. Lalo-lalo na po paggabi mga kasyowing, no? Ang ganda po talaga tingnan ito dahil dahil po attract na attract po itong kulay niya mga kasyowing, pula. Sa, lalo-lalo na po paggabi ito mga kasyowing, umilaw na po itong pula mga kasyowing, no? Kung nakikita nyo po, mayroon pong kulay puti sa gitna. Yan po yung heart mga kasyowing. So ibig sabihin, love, bye-bye, no? Yung tabi po ng heart na yan na puti ay bye-bye po yan mga kasyowing. Kulay puti po yan mga kasyowing sa gitna para po attract. So napakaganda po talaga tingnan mga kasyowing, lalo na po pag mayroon po kayong uh, drone, no? Ang ganda talaga tingnan. Tanaw na tanaw din po ninyo yung uh, sunrise po o uh, sunset mga kasyowing na tuwing uh, ganitong oras, no? Ang ganda talaga tingnan ng sunset, no? Makikita mo talaga, tanaw na tanaw mo talaga ang karagatan mga kasyowing. Kasyowing, napakaganda po talaga dito. So kung gusto nyo pong pumunta po dito at uh, mamasyal po dito mga kasyowing, matatagpuan lang po ito sa Barangay Lintaon mga kasyowing, no? Barangay Lintaon, Baybay City, Leyte. So ayan po mga kasyowing, maraming salamat po sa inyong walang, walang sawang panunood at walang sawa pong sumubaybay po sa lahat ng mga bagong upload na video. So ayan mga kasyowing, maraming salamat po. Thank you for watching. Bye bye. Enjoy!